Hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Ito, ang tagal kong hindi nag-vlog. Kaya ito, mag-start na ulit tayo. Ito yung place ko kung saan ako nagwo-work. Napakagandang place. Ito yung Marina Bay Sands. Dito, maraming nakatambay dahil sa labas, ang lakas ng ulan. Gusto ko sana mag-interview ng mga Pilipina rito, kaya lang nakakahiyang mag-approach. Ang dami nagpipicture taking dito. Kalimitan, TikTok. TikTok pa more. Pero halo-halo rito, hindi lang Pilipina. May Myanmar, Indonesia, ito, Indian. Oh. Hindi ko naman pwedeng itutok sa mukha nila. Baka magalit sila, privacy nila yan. Kaya saglit-saglit lang. Ito siguro mga tourist to. Ito yung papasok ng shopping center. Galing MRT. Dito sa MBS. Karamihan man dito puro window shopping lang. Kasi sobrang mahal ang bilihin dito. Ang lakas ng ulan sa labas. Kaya hindi ako makapag-vlog doon. Dito na lang ako muna sa loob. Saka karamihan ng tao di pumasok sa loob ng shopping center. Ito, yung Indonesia, nagtitiktok lang siya. Oh, yan ang buhay niya. Gusto ko sanang interviewin, kaya lang nahihiya ako. Oh, still strong rain, heavy rain. Heavy rain talaga, oh. Ah, yun ang ano, tubig, oh, talagang doon dumadaloy sa bubong.